Good day sa inyo. Meron akong mga tips kung paano kayo mabilis makatulog. Ah, para tayo maging malusog, kailangan natin ng sapat na tulog. Ano? So, merong mga pagkain na makakatulong para tayo ay mabilis antukin. Isa na dyan ay ang saging. Ang saging kasi ay may tryptophan at carbohydrates. Ang tryptophan nagiging serotonin. Ito ay para mas relax tayo at mas kalmado tayo, iwas stress, so mas makakatulog tayo. Ano po? Ito pong kamote o sweet potato, meron po itong complex carbohydrates. So, ang carbohydrates nakakapagpa-relax sa atin at marami rin itong fiber, mga vitamin B, C, E, folate at potassium. Kaya mas okay din itong kainin, lalo na kung nilaga. Ano po? Ah, pwede tayong hindi kumain ng kanin sa gabi. Pwede nating palitan ng oatmeal. Isang bowl ng oatmeal sa gabi ay busog na tayo. Maganda kasi ito, may vitamin B six at melatonin na siyang nagpapaantok sa atin. Opo. At pwede nyo pang lagyan ng, ah, saging at ng milk, ano po. At pwede rin tayong uminom ng maligamgam na milk. Di ba may kasabihan, kung gusto mong antukin ka, uminom ka ng mainit-init na milk. May basihan po yan. Kasi nga po, ah, meron itong mga, ah, tryptophan na makakapagpa-relax at makakapagpaantok sa atin. At ito pong chamomile tea, nakakapagpa-relax po ito ng mga muscles sa tiyan, kaya mas makakatulog kayo. At amuyin nyo lang, amoy pa lang makakapagpakalma na at makakapagpaantok sa inyo. Huling tip natin, ano po, ah, wag munang hihiga at matutulog pagkatapos kumain. Maghintay po ng mga ten to fifteen minutes para matulungang matunaw ang mga kinain natin. Maglakad-lakad muna tayo bago tayo humiga. So sana po itong mga pagkain ito ang mas kainin natin kung gusto nating antukin. Salamat po.